Magandang magandang hapon na muli sa inyong lahat. Uh, panibagong video na naman tayo ngayong araw na ito guys. At itong aking gagawing video ay short videos lang. Uh, pagpapasalamat lang. Gusto kong magparating ng pasasalamat kay Idol D J M Mix Vlog. Dahil sa dinami-dami ng aming mga, sabi lang ay mga friends, mga kaibigan, at mga kada, sabi lang ay mga kaurupod, mga kadugo, ay si Idol D J M Mix Vlog lang ang kumbaga ay nakapagsabi sa amin o nakapagpalakas ng loob namin. Dahil sabi nila nung iba, ah, sa halip na kami ay suportahan, ang sinasabi nung iba, hindi daw kami kikita sa ginagawa namin dahil sa napakaliit ng aming mga views. Kaya uh, wala kaming masabi. <laughs> Wala rin akong masabi, idol, mga ka-idol. Uh, ang tanging tumanim sa isip ko, sa isip namin, sa halip na palakasin yung loob namin, ay kami ay sa pakiramdam namin kami ibinababa. Ah, sabi lang, sa halip na kami suportahan, palakasin yung loob namin, eh ang mga naririnig namin sa mga kasamahan namin, mga kaibigan namin, hindi raw kami kikita dito dahil kami ay uh, wala raw kakwenta-kwenta yung aming mga video at napakaliit o napakakaunti ng aming mga viewers, kaya hindi raw kami kikita. At si Idol D J M Mix Vlog lang yung tanging nakapagsabi sa amin na pinalalakas yung loob namin. Na ang sabi pa sa amin ni Idol D J M Mix Vlog, wag daw kaming panghinaan ng loob kahit konti lang yung aming mga viewers. At yung iba nga daw, napakalaki na ng bahay. Kumbaga matagal na sa larangan ng pagbablog, ay yung mga kanilang mga viewers ay hindi rin halos umaabot ng one hundred. Kaya sabi niya, huwag kaming panghinaan ng loob. Ang gawin namin, upload lang ng upload, upload lang ng upload, at huwag kaming susuko. I-enjoy lang namin yung aming mga sarili sa ginagawa namin. Kaya nga, eto, dahil sa medyo sa pagpapalakas ng loob sa amin ni Idol D J Mix Vlog, eh nagkakaroon kami ng lakas ng loob na ipagpatuloy itong ginagawa namin. Kaya sabi nga lang, sa lahat at sa dinami-dami ng ng mga kaibigan namin, mga kasabi lang ay mga kadugo, mga kamag-anakan, ay ikaw lang, Idol D J M X Vlog, yung nakapagpalakas ng aming loob. Kaya thank you, thank you, thank you, thank you, thank you talaga, Idol D J M X Vlog, dahil sa pagpalakas ng loob mo para sa amin. At mm, sana ay huwag kang magsawa na suportahan ang aming munting channel. Sana patuloy at patuloy na tangkilikin mo yung aming